Salamat. Good evening. Merry Christmas everyone. Nandito, dinalaw tayo ni... Hindi, binisita. Kasi dinadalaw sa ospital. <laughs>
Bert ng Subic po.
Ayan. Si Idol Bert.
Paki-subscribe na rin sa lahat ng mga supporters ni Idol Larry Granite.
Salamat, salamat.
Ano po, huwag niyo po kalimutan, Bert ng Subic Mix Vlog po, tandaan niyo po yan.
Ah,
At saka maraming maraming salamat po sa mga tumatangkilik po sa amin, lalo na kay Idol Larry Granite.
ayun. Isa pa, kay Ate Elisa Kapitli, maraming maraming salamat.
Yan po.
And then, meron pa pala tayong isisingit, Idol. Yung Facebook page natin, Larry Go is Granite, ay Larry Go is Graho. And then, yung kanyang Facebook kay Anrelin, ayan yung misis ni
Na Andrelin, Andrelin Nira.
misis ni Idol Bert.
Ah, misis ko po, yan.
Yan.
P W, P W D po siya.
Hindi pa ho siya ngayon makapagsalita.
Di, di siya marunong magsalita. Ang marunong lang po siya humawak ng cellphone, pero hindi marunong magsalita.
Mm-hmm. So, please, don't forget subscribe and like.
Yan. At saka marunong lang din po siya tumawa. Yan, yan. Yan lang po ang alam niya.
Saka ngayon, nakita nyo ah, nung, doon sa ano ko nga pala, sa sa vlog ko na pinuntahan ko sila at medyo nagkaroon tayo ng konting ano doon sa kanya, share.
Nag-smile, yan.
So, iba yung mukha niya. Tingnan niyo naman yung mukha niya ngayon. Ganda na. Oh. Ah.
At saka mga guys, nagpapasalamat po talaga ako kay Idol Larry Granite kasi siya po ang tumulong sa amin na nung walang-wala po talaga kami kasi nga po, binigyan po kami niya ng yung parang panibagong buhay dahil binigyan kami ng bigas at saka binigyan po kami ng di naman kalakihan na halaga pero para sa amin malaking halaga na po yun kasi ano po yun eh, wala pong ano yun yung ano yun idol, yung tawag nito yung dinala mo yung bigas doon, parang ano yun, yung lockdown ba yun?
<laughs>
Hindi naman.
Hindi.
Hindi lockdown.
Tapos na. Tapos.
Pero galing kakalabas ang ano nagpapaganda doon, kalalabas lang po namin sa ospital ni Missus kasi stroke patient po siya eh.
Hindi po lockdown. So, kasi may nagrekomenda sa akin doon.
Kaya
Mapapanood nyo rin po yun sa ano, nag-viral po yan yung mga video na yan. Mapapanood nyo po yan yung kay Ma'am Ad Andreline. Ano ba yung nakalagay doon?
alam niyo po mga guys, alam mo ko bakit ako nagbablog?
Yung Ate Elsa.
Dahil sa kanya.
Yun.
Kaya nagpursige din po ako kasi baka sakaling ma-monetize.
Maraming maraming salamat.
Malapit na rin po.
Yes.
Dahil sa kanya, opo, Bert ng Subic Mix Vlog po.
Suportahan po natin yung kanyang channel, uh, Bert ng Subic Mix Vlog.
Sana po matulungan niyo po ako.
Magkakalapit lang po kami dito ni Ate.
Magkapit bahay po kami.
Yan si
Siya po ang ano, siya po ang inspiration ko kung bakit ako nagbablog.
I love you, Bert.
Kasi nga, dahil kay Missus, baka sakaling matulungan ko po si Missus na mapagamot po talaga lalo.
I love you. I love you, Idol. Yan si si Ma'am Angeline.
Kasi nga po siya, ano po siya, P W D na po siya sa ngayon.
Yan. Mapapanood nyo po yan doon sa mga vlog ko.
Sana po gumaling pa siya lalo.
So, nag-viral po yan.
Papasalamat po ako sa mga sumuporta kay Ma'am Andreline. So sa ngayon, malapit na po tayo ma-monetize. Kunti na lang po, patulong na lang po at then na tulungan din po natin yung ating ating idol na si Bert Nansubic o Mix Vlog.
Opo. Bert ng Subic Mix Vlog po.
Yan.
Sana wag niyo pong kalimutan mga idol.
At siyempre, sige, sige.
Ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan po.
At ito pa, isa pa, i-ano pa natin, i-ano pa natin si Ate Elisa Kapitli. Please, pa-support.
Ayan. Si, si Nanay Elisa Kapitli po.
Uh, monetize na po yan.
Ayan.
Hindi pa kami monetize. Pero by the way, na gusto po namin mas higit pang matulungan po siya. Ha? Mas nangangailangan, kaya ngailangan po natin siya.
Ah, pag nanay, ah, pag mapanood mo po to, Nanay Elisa Kapitli, hello po.
Sana I love you, Ate Elisa.
Ayan. I love you, Nanay Kapitli. Maraming maraming salamat mo sa mga tulong nyo at mga payo nyo sa amin ni Idol Larry Granite.
Yan si Idol Bert Nasubi.
Maraming salamat po, Nanay Kapitli. Hello po.
I love you. Merry Christmas. Thank you so much.
Merry Christmas po pala sa inyong lahat.
I love you all and Happy New Year.
Bukas po, Christmas na po. Yan, ingat po tayong lahat, mga idol.
Sana'y happy tayo. Sana'y happy tayo lahat. At sana hindi tayo pinababayaan ng ating Panginoon dahil ang ating mga puso ay nasa Kanya. Thank you so much.
Opo, totoo po yun.
Salamat po, Lord. I love you sa lahat ng mga biyaya mo at sa ating mga profession na ginagawa natin sa buhay. Maraming maraming salamat. Sana patuloy niyo po kaming gabayan para sa kabutihan. I love you all and thank you so much. Bye-bye.
Bye-bye. Paalam.